La. Mga untag prutas mga kagusla. Ah, dara oh. Tara mga kagusla oh. Hmm. Tamis kaayo. Mga kagusla oh. Tamis. So, what's up mga kagusla? Ayan. Mga untag prutas mga kagusla oh, dara oh. <clears throat> Dara mga prutas mga kagusla. Kaunta. So, ato ning testingan niyo kini. Ang avocado. Ah, wala na ko butang gatas sa mga kagusla. Diretso na ni kaon na ni. Hmm. Lami. <clears throat> Lami siya mga kagusla. Ang uban na butang gatas, pero ako wala ko butang butang gatas, diretso kaon. Mas gusto nako yung purong avocado, yung malasahan ginato ba yung ano ginatural na lami sa avocado. Kaon na. Mga kagusla. Ang uban na nila mawon butang og yelo or ice ang gatas. Depende sa kung silang ibutang. Ang isagol. No. Nya kini. Kailan mo na ni mga kagusla unsa ning prutasa oh. Oh. Puti yung unod. Hmm. Perting tamisa. Hmm. Ang tamis. Hindi ka diabetes na ni, sobrang tamis oh. Hmm. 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 Misa eh. Hmm. Napa. Brown ang iyang ang iyang panit. Hmm. Brown naman itong lasa. Brown ang iyang panit mga kagusla, brown. Nya, grabe ka tamis. Napaka juicy. No? Hmm. Ano, puti. Hmm.
Malang <clears throat> malang ito lang muna ang may content natin mga kagusla kay ang hirap mag maghanap ng mag, mag-isip ng kung anong magandang i-content, no. Mm. Mm. Mamaya mga kagusla. Maraming salamat. See you on my next video. Bye-bye.